Ito mga kapawis, may paribor. Ito ah, kasi maingay na to. O ngayon, ipapakita natin, maingay. O, nakikita niyo to. Tanggalin natin ring ha. Tana, pinatanggal ko yung ring. Ayan, pinatanggal yung ring ha. Walang putol yan. Panoorin niyo mabuti. Sabi niyo, hindi pwede na ano. I, an, anong year model nito? Lipan yon. Tinanggal lang yung ring. Tingnan mo. Pit na pit. Sabi niyo na, hindi talaga pwede na lulusot. Hindi pwede lulusot. Tingnan mo to. Tanggalan naman ng ring ha. Panoorin niyo mabuti. Panoorin niyo mabuti. Tinanggal ang ring. Oh, matagal na to ha. Iparibor lang ng may-ari kasi ano yan. Ah, oblong. Diba? Kahit pit yan, ay yung oblong ang, ang block. Iingay talaga yan at sa uusok. Diba? Ang gusto niyo, mas maganda yung maluwag. Ano mas lalo pa tuloy umuusok maluwag. O tingnan mo. O. O, di ba? Kahit na, na ano, di, di nalaglag, ididiin mo pa. Mm. Mm. Diba? O, pit na pit. O, o tingnan mo. Itutulak mo pa. Iangat tong black ba, kung malaglag ba. Para makita sa manonood, para maintindihan. Siya sabi nyo, nag-schooling kayo. Schooling nga, pareha naman tayo nag-schooling. O. O. O nga, patong pa nga yung bakal, oh, hindi nalaglag, di ba? Tinanggalan naman ring, ha? O. Di ba? O, bakit umingay yan? Ito umingay. O, di ba? O. O, matigas pa, o. O. Iulit ko, ha? Panoorin nyo mabuti. O. Walang ring yan. O, bakit? Bakit meta? Kasi bakit maingay? Yung sinasabi nyo, dapat hindi masikip. O, masikip nga yung ano, luma. Di ba? O, kasi nandito, ang purpose kasi nito, oblong na. Ito ipalit. I-rebore. seventy-five. O, ang laking tatabasin niya, no? Ang laking tatabasin yan. Palitan niya kasi yung black kasi oblong. Diba? Yan naintindihan sa inyo. Kayo kasi mga comment kasi wala kasi actual. Kung nag-aaral kayo, i-actual niyo. Baka nag-aaral lang kayo, huwag niyo gamitin yung pag-aaral niyo. Iba ang nag-aaral talaga ay actual, di ba? Doon mo makikita talaga. Okay. I-rebore yan. Tahimik na yung mga baser ha. Tuloy on to jud mo. I-rebore na mga pawis oh. Oh, nirebore yan. Mamaya after nyan, makikita niyo yung finished product. seventy-five. Okay. Yo, perfect. Tapos, ang ginagawa ko yan, bay, hindi ko na tinatanggal, bay. Inaano ko muna siya. Na minsan nga, yan na. Oh, oh, angat ko lang konti, napasok ko yung piston. Kaso di mapasok ang piston, kay mahaba. Mahaba ang piston yan.
Taas mo namin motor bay. Taas mo namin.
Ay, mapasok na yan, ha.
Kasya ba? Ah, kasya, kasya. Pasok.
Pasok ang head.
Ha?
Pasok ang head.
Ang head, ah, so fifteen.
Ito na.
fifteen <clears throat> yan.
Ito. Ito yun eh.
Unti-untiin mo lang ba? Oo. Yung guide mo yan. Adjust konti.